po sa video mga idol sa aking nagyug ko mga idol sa akong gisanggi mga idol oh. mga idol oh. mani nakalisod sa magsanggi mga idol kay pag humani magsanggi mga idol sa aking napod sa mga idol pero arang arang na ni karon mga idol Ka kay 60 pair sa akong mga idol kay sa unang mga idol nga panahon ang isa kasako mga idol 10 pesos lang na mga idol ang bayad ana. Ba'n ni mga idol nga sa panahon karon mga idol. Dili na mga idol lugi. Dili na lugi ang mananggi ay mga idol. Kay mahal naman mga idol. Kay kung kumpara ni mga mga idol sa ciudad, mangsudo lang ka og 2000 ang semana mga idol. Diri na lang kas probinsya po yung mga idol. Kaya ang 2,000 mga idol, ikumpara po din mo sa inadlaw diri mga idol sa probinsya. 400 ang adlaw mga idol. Kanya, sa 2,000 mga idol, sa siyudad mga idol, isa ka mana ni mo na uh, mga idol, 2,000 ka na mga idol. Pero diri ka sa probinsya mga idol magpuyo karon nga panahon basta dili lang katapulan mga idol magkugi lang ka kanang 2,000 mga idol sa lima kaadlaw mga idol sobra pas 2,000 yung in in income mga idol yan mawara man yung mga idol mga muka kaming kamot na ka mga idol gihurot na ni mong imo, imo, ang imuhang paningkamot mga idol para lang matupad niyo mga idol ang inyong trabaho na pag abot panahon mga idol kasaba lang ang inyong abuton mga idol mo na siya mga idol kung unahon-unahon -una ni mo na lang kas probinsya mga idol mo ra mong gihapon mga idol di kas probinsya na lang kay trabaho diri mga idol dili lang ka magtinapulan kita on gihapon mga idol ang trabaho sa siyudad mga idol wala pa amo mga idol wala pa amo nga mga saba kong dagang kayong salamat mga idol sa inyong mga pagsuporta mga idol o, ako na nanggitumba mga idol kay bakilid man na mga idol para di maligid dagang salamat mga idol